Guys, pangalawang araw na kami dito sa ano, sa Sea Breeze Resort Beach. Wala na alon na yun. Ayan o. Yan o. Maraming tao na. Maraming naliligo. Inantay ko si baby, bibili daw siya ng soft drinks. Ayan o, dala namin. Dalawang pizza. Ayan o. Saka yung ano, chicken. Ayan si baby. May dala na soft drinks. Ano yan, Be, Sprite?
Oo.
Walang Royal.
Maya na, Bi.
Ayun yung isa, oh, naliligo na. Yan, marami silang kasama. Yan. Focus ko lang sa kanya, pero joke lang. Ayan, oh. Ayan, dami naliligo, guys. Ayan, si Bibi nag-iisa. Tapat lang sa akin. Ayan, dami naliligo. Diyos, ayan, dito, may iba nagba-birthday. Ayan, oh, nagba-birthday. Ayan, happy birthday sa nag-birthday. Ayan si Bibi. Langoy ng langoy. Zoom ko sa kanya. Langoy na langoy. Sige lang, bebe, swim-swim ka lang dyan. Matutulog muna ako, wala pa akong tulog. <laughs>